Hello mga kapatid, kumusta? Magandang araw po sa atin, gabi, o anumang oras, panahon sa inyo ngayon. Ay, ito po tayo, nagpaparelax for the glory of God. Gusto ko lang pong ipaalala sa bawat isa na ang buhay po natin sa mundong ito ay minsan lang po. Minsan lang tayo mabuhay sa mundong ito, kaya huwag po natin sayangin. Tayo po'y mag-enjoy, tayo po'y mag-relax kasama ang ating pamilya. Gusto ko pa lang paalala sa ating lahat na ang pag-ibig ng Panginoon ay hindi nagmamaliw. Kailanman ay nandyan at kung mayroong mga pagsubok sa buhay po natin, ito ay inaalaw niya para tayo lang lumapit sa Kanya. Dahil minsan pag wala tayong pagsubok, minsan naging lax lang ang buhay natin, naging hindi na natin naaalala ang Panginoon ng Kanyang kabutihan. Kaya sa buhay po natin, lagi po nating alalahanin ang Diyos that apart from Him, we can do nothing. Kaya tayo patuloy na magpasalamat sa ating Diyos. Kaya sa oras na ito, gusto ko lang magbigay ng prayer para sa iyo kapatid na kinig at nanonood ng video ito. Tayo po'y manalangin. Father God, thank you Lord sa oras na ito. I pray sa kapatid kong ito, Panginoon, na nanonood. Lord, sa video ito, sa kabilang screen, continue to bless him or her. Pagpalain mo siya more and more, whatever the desires of his or her heart. Lord, patuloy mong supply, Panginoon, ang mga prayer request niya, matagal na niya. O God, Lord, na hinihingi sa inyo. Walang imposible sa iyo, O God, Lord, ikaw ang magbigay, Lord, sa lahat ng aming kasagutan, Panginoon. Kung mayroon man siya sakit karamdaman, pagalingin mo siya, palakasin mo siya, at patuloy, Panginoon, ang kanyang pananampalataya sa iyo ay patuloy na aangat, O God. Ito siya manalig sa iyo, Panginoon. And whatever, O God, Lord, circumstances sa buhay niya, Panginoon, ikaw, O God, Lord, ay kanya kasama-kasama at siya ay magtatagumpay. Kaya we believe, O God, Lord, basta kami nasa iyong mga kamay, hindi mo kami pababayaan, hindi mo kami iiwan. Salamat, Panginoon, sa kasagutan sa aming panalangin. Pangalan ni Jesus. Amen.